Ako muna. Okay, so ito na yung gagamitin. Para sama sa video mamaya. Tapos, malinis ha.
Oo.
Tapos papakinisin pa yun, di ba? Sige. Okay. Try mo.
Welcome to Gala ni Vinz.
Okay mga tol. So medyo trick ang araw ngayon. And then pupunta tayo sa isang shop, sa muffler shop. Kasi napapansin ko yung motor ko, ang lakas ng backfire ng muffler. Yung binili kong muffler, medyo talaga sa umpisa pa lang hindi ko na trip eh. Medyo nagmadali lang ako kaya nabili ko yun. And then medyo mahal pa sa mismo talagang price niya. So parang na-overprice ako sa presyo nito. And then yun nga, yung pag binibirit ko yung sasakyan ko, pag yung motor, magba-backfire siya eh. Tapos pag nagre-revolusyon ako, pumuputok-putok eh. So parang hindi maganda talaga yung sa motor natin. Although medyo magandang pakinggan, eh kala mo na <laughs> parang may para bang fireworks. Pero syempre, hindi yung good para sa ating motorsiklo. Iba rin kasi yung buga nun eh. So pupuntahan ko tong muffler shop na nakita ko dito sa mismong Taguig City. Samahan niyo ako no, para makita niyo kung anong gagawin niya. Kakabitan niya raw to ng isang device katulad nung nakita niyo, para mas lalong gumanda yung tono ng motor at mawala yung mga backfire. So para magkakaroon siya ng panibagong sensor para sa mismong system ng aking motor. So tingnan natin. So binabaybay ko tong Taguig City. Dito ako, galing ako ng munisipyo. And then Pure Gold and to. Itong way ng mismong Levi Mariano. Dadaanan mo to, dadaan ka ng Vista Mall, dire-diretso lang siya. Bandang siguro mga around mga 1 kilometer o 500 meters siguro. Then magle-left turn na tayo kasi doon na mismo yung muffler shop na pupuntahan natin. Okay mga tol, tara, samahan niyo ako. Okay mga tol, papaayos tayo ng muffler natin. Papalagyan natin ang tawag nilang power banks. Dito tayo sa RMCS Muffler Shop. Tara. Tara, pasok na tayo.
Wait, ba tanggalin? Ha? Okay mga tol, start na tayo. So chinecheck na ni Kuya Rodel, siya nga pala yun, yung gagawa ng ating muffler system. So kung kaya niyang tanggalin yung mismong muffler sa mismong ano, yung bracket niya dyan sa mismong motor or hindi na. Ang isang way niya doon is yung kakatingin niya na lang, i-acetylene niya yung mismong tubo para doon na lang siya magdidikit. Doon na lang niya lang ididikit yung ilalagay niyang power bank na sinasabi niya para mas madali at hindi na masyado mahirapan pa magbaklas-baklas. So for now, chine-check up niya na yan. And then kakatingin niya na lang siguro kasi nga para sa akin mas gusto ko katingin na lang para wag nang tatanggalin yung mismong system. Tara, panoorin natin kung ano yung gagawin niya. Makakatulong tong lalagay niyang power banks para matanggal, yan mismo yon mga tol, para matanggal yung mismong backfire ng motor. Para yung flow ng mismong sa pipe mo, maganda yung tunog, saka wala siya yung pumuputok-putok, parang fireworks na <laughs> bumubuga-buga. So ganun ang gagawin niya. So dyan side na yan, dyan niya ata puputulin yan, tapos doon ikakabit mismo. Ayan, start na siya. Okay nga pala. So bakit ko pinagawa to sa kanya? Kasi sinuggest niya na rin sa akin to eh. Marami nagpagawa sa kanya before, Kawasaki 400, 6, Kawasaki 650. Tapos yung last time lang, yung kahapon, yung pagpunta ko dito, yung Triumph naman, Triumph na 650 rin. So nagpagawa din sa kanya yon. Saka iba pa ano, nakabitan niya na rin ng power banks yan. Natanggal yung mismong backfire ng motor, mas nag-smooth yung makina, and then yung buga buong buo talaga siya. So kahit na ibirit mo siya, hindi siya yung talaga magba-backfire. So pinakita niya rin mga picture sa akin kung ano yung tsura na gusto ko na rin. So ganun din naman yun eh, para bang magpapalit ka ng full system. So iba nagkakat-delete nga eh. Medyo makapal yung ano nito kasi, yung fiber nitong mismong ano 450 ko. Pero sabi niya pumipigil daw talaga yon. Eh, hindi ko na pinaputol yun. Sabi ko, wag ko na, ayaw kong pakat-delete. So try na lang natin itong power bank na sinasabi mo. So since tubo lang naman ng papalitan mo dyan, and then advice niya na rin yun. Marami rin nagpagawa. So I decide na rin mga tol. Okay, so pinuputol niya na yung area na yan. Inasettle niya na lang. So, sanay talaga siya dito kaya medyo nagtiwala na rin ako kasi mukhang okay naman eh, mukhang legit naman siya. Saka yung presyuhan niya, malalaman niyo mamaya, mura lang.
Subukan natin to para umakit. Mon, basahin mga. Kaya putulin mo natin to para magandang labas.
So ayan mga tol, sinusukat niya na yung haba para hindi naman masyadong awkward yung dating ng pipe.
Lipat na lang natin.
<laughs> Baka masyadong mahaba yung pipe, pinakausli na yung mismong muffler. So sinukat niya lang kung ano yung proper size, yung distansya ba para mangyari katulad ng dati. So yung slip-on ko, siya na rin ang gumawa pala nun. So nakakabit na rin yung slip-on dyan, yung mismong pipe na lang ang mismong kakabit namin. Okay, so ang ginagawa ni yung kanyang helper is ano, sinusolidify niya na yung mismong ano, sabi ko makinis ha, para maganda tingnan. So goods naman yan, kaya ano, maganda naman yung pagkakahinang niya, kaya maganda naman tira nitong TIG welding eh, kaysa sa ano eh. So medyo smooth yan. Kasi sabi nga niya, dapat tatanggalin niya mismong system para mabuffing talaga, para makinis. Eh, so hindi naman ano, hindi niya na tinanggal. So ganyan na lang, hindi ano na. Okay naman eh, maayos naman yung pagkahinang niya.
Wala nagpapagawa dyan eh.
Wala, patapos na to. Ito na ginagawa ko.
So mga tol, so makikita nyo, linis, diba? Ganda, no? Sa atin naman yung parang kinabad yung POWERBANK, so ang cute tingnan eh. Talaga parang nagpamuscle mismo sa tambucho mo eh. Ang ganda ng pagka-design. So, oh, parang okay na okay. So ito na. Ayos na yung system, nakabit niya na. Tetesting namin yung Akrapovic na nandito, yung legit na Akrapovic, yung carbon fiber. So testing natin siya kung ano yung magiging tunog niya ngayon, kung wala na ba yung backfire niya, kung talagang malakas na yung bomba niya.
Ganito na pala yung salpak kong busing eh.
Dito natin magkakaalaman na dito yan mga tol.
Ganito pala yung salpak mo. Sakto lang. Oo.
Ito lang, i-adjust lang.
Sige. Start.
Start.
Yeah. Okay, sound check.
Okay.
So ayos na ayos mga tol, no? Ang lupit. Ang ganda ng tunog. Yung bass niya, buo na siya. Hindi yung katulad nung sa pipe ko dati na wala yung mismo POWERBANKS na yan. Medyo sabog siya eh. Tapos nawala na yung backfire niya. Iba rin talaga itong muffler na kinabit eh. Pero medyo yung solid yung ano niya, yung pagka-base niya. Tapos yung pag binobomba ko siya, talagang buo yung puso lumalabas, hindi yung para bang sabog-sabog na katulad ng una kong gamit. So yun, ginawa niya ako ng bracket para sa mismong holder ng muffler. Kasi yung mismong pinag-clamp ng mismong muffler na tubo is ano na, tinanggal na. So naglagay na lang siya ng panibagong clamp. And then yung pinakabit ko na rin mismong ano ko, side cover ko para magmukhang maganda rin design.
And then ito na, tetestingin na namin mismong dati kong muffler, yung AKRAPOVIC na yan, na kulay itim na yan. And then so kailangan ko magpalit ng muffler kasi medyo pangit yung muffler sabi niya eh. Unang-una pa lang, iba na yung ano eh, medyo sabog eh. Sa akin nakalawang yung loob. So for the meantime, yan lang muna ang gagawin natin pang SOUNDCHECK natin once na ready na ako magpalit.
Wala no. Wala yung backfire no.
Grabe yun, suwabing suwabe mga tol. Tingnan nyo naman yung tunog, di ba? <laughs> Bumubuo yung bass, yung backfire talaga kasi nawala talaga.
Hindi ko na. Hindi na nakawin.
Gulat ako eh. Kasi last time, pag binomba mo yun eh, pumupugak pa ka eh, may pumuputok eh.
Ginawa niya.
So ngayon, medyo ano na talaga, mas maganda-ganda na yung tunog ng motor. Mas kakaiba. So kailangan ma-test drive na natin to. Kung ano bang pagbabago niya. So far, talaga natutuwa ako eh. Ganda. Then clear, wala na siyang singaw. And then ang ganda pa ng design ng mismong power bank ko. So yun nga, magpapalit talaga ako ng muffler. Papalitan ko na yan. O sa may mga gustong bumili ng muffler na yan, PM lang ako ha. <laughs> Titingin tayo ng iba. So may kausap ko na rin sila dyan about sa ipapalit ko. So yun, talaga solid. Ganda. Ganda talaga. Nakakatuwa. Ang ganda rin ng design ng mismong power bank eh. So ayan, magsisilbing sensor siya, pangalawang sensor mismo ng iyong muffler system. And then, magbabago rin yung takbo niyan. Tatunog talaga. Yun. So ito na.
Okay.
Let's go. Tingnan nyo naman yung design, no? So ito yung cover ko. Then yung mismo yung system. Nice. So walang binaklas, kaya okay na okay pa rin sa akin yon. Ay. Can't wait. Drive na tayo. Ang checkpoint eh. Okay, dala tayo dito.
Oh. O para ma-share ko mamaya.
Okay. O, anong ginawa natin? Explain mo nga yun.
Eh.
Anong kinabit natin doon?
Ano, power bank?
Power bank tinatawag. So, para ano siya?
Pinaka-sensor niya yun.
Pinaka-sensor ng mismong ano.
Oh, canister ng pipe.
Ano yung gamot yun sa mga
Mga dog, ganyan, Ninja 400, 650.
saka ano? Para ano yun? Para ano ba?
Para maano na yung mga backfire niya, hindi mawala
Para matanggal yung backfire. Oo nga, no? Para matanggal yung backfire. Napansin ko nga na wala ngayon pa yung ano, pagka ano. So, saan ka mahanap ito eh?
sa Palingon Tipas.
Valente pa, sa hanapin. Si Kuya Rodela.
RMC ka.
Hanapin niya na si Kuya Rodel. Yan.
RMC.
<laughs> Yes.
Ano nga ang pangalan mo? Arvin, ano?
Oh, brother, thank you ah.
Oh, salamat.
Thank you, thank you, thank you. Okay. Oh, invite mo sila dito. Magpapagawa ng mga big bike.
Oh, gawa na kayo dito.
<laughs>
Solid.
<laughs>
Ah, solid, solid. Kuya Rodel. Sige. Ay, may kakabitan siya, oh.
Yung pa yan.
Muffler ulit, oh. Mio. Ano yan, palit ano?
Oh, palit muffler to eh.
Oh, palit muffler. Ito yung muffler na. SC. So, kasi mura. Okay. Thank you, Kuya Rodel. Sasama. Thank you, ah.
Oh.
Hello. Shout out. Hello. Hello. Wait nyo mamaya, upload ko rin to. Ano tayo sa... Hello. Okay, tara na. Excited na ako mga tol. I-test drive na natin to ng aking bagong muffler system with power banks. Care of by Kuya Rodel. Tara. You know? Iba eh. Medyo nanibago ako. Medyo iba eh. Iba yung tunog eh. Saka, pinati hatakan nito. Yan, dito siya magte-testing. Ayun no, iba eh. Iba yung ramdam ko eh. Yung palo niya ng primera, tapos segunda niya, eh smooth eh. Tapos yung bomba niya talagang suabe. So mas malakas, mas lumakas yung hatak niya. At medyo talaga namang ano, iba yung bigay na torque eh. Yung acceleration niya mas lalong bumilis eh. Yung segunda pa lang ako to tersera pa lang, iba na yung palo. Iba oh, kasi ramdam ko eh, yung dati para bang ano eh, yung acceleration niya parang mas lalong dumagdag yung bilis. Nakadagdag din siya, so hindi ko na kailangan magpa-remap pa. Okay na gusto sa akin to. Sabi niya rin sa akin, di naman din, kahit di naman na-remap na to. Hindi naman kailangan din eh. So for now, okay na muna ako sa pinakabit ko na full system na to. Ay, itong system na to, yung power banks niya. Enjoy ko muna to. Tingnan natin kung magbabago in the few months, kung ano. Pero goods na goods. Saka, ito sa presyo, mura lang siya. Pinarge niya na ako dito ng 1,500 para sa power banks na yon. Kasama na installation, kasama na yung lahat-lahat. All in, 1,500. And then yung midlink ko, Nakuha ko lang sa kanya ng 500, sabi natin ganun. Yung kinabit. So total, nasa 2,000. Goods na yon. Sa akin, goods na goods na yon. Ang ganda naman ng pagkadali niya dito eh. So sa mga gusto na magpakabit sa kanyang ganitong system, you can contact me or just direct nyo na lang kayo. Andiyan naman mismo yung video. Sundan nyo na lang pag nasa Taguig area na kayo, and then ask nyo na lang sa akin kung malapit. And then, yung mismong page niya, yung mismong ano niya, muffler shop niya, yung RRMCS muffler shop. Okay mga tol, tara na! Okay mga tol, that's it. So far, so good. Eh, ito ang aking bagong pinagagastusan sa mga araw na to. Siyempre para sa aking motor. And then, yun na. Kung gusto nyo magpakabit, alam niyo na gagawin. Sa mga hindi ko pa nakapag-follow, nakapag-subscribe, please subscribe to my channel. Mga tol, salamat kasi maraming tulong, okay? And then, asahan nyo, upload ko yung mga bago na pwede nating mailagay dito sa 450NK kung gaano ba kaswabe. You know? Galing, parang may bumbilya eh. <laughs> Dati ano ko, isprayan ko na lang yan ng black para ano, ganda. Okay mga tol, maraming salamat sa inyong panonood, and then ride safe always, okay? Ingat lagi sa kalsada. Huwag maging kamote. Dasal at defensive driving. Salamat.
Mag-like at subscribe ka na.